Ay ko ay kay paduol. Ay kay paduol ba para dili kay sa makuan.
Di makuha na kani muda wa may kuan brake kuan god gahi ang brake ani. Magabatong brake ani basta uli magandar.
Kaluoy sa baboy.
Ha?
Kawawa yung baboy. Ay, hindi na malalim dito.
Ah! Visit ka. Uy!
Bukas ulit tayo.
Ha?
Bukas ganito rin tayo.
Pag walang, pag walang, walang ulan, bababa na to.
Wala namang ulan.
Bukas. Meron man, pero siguro konti na lang. Pero magpahatid tayo mula ano, Tagum din. Sakay na lang tayo ng ano.
Maaga, maaga.
Oo. Hindi, after magsimba muna tayo. Nagkuyo din taon ni
Mas ng bata.
Hmm.
Nalibang. <laughs> Tumayo yung bata.
Wow. Para silang ano ah. Water park. Nasa water park sila.
Parang, <laughs> parang relax-relax lang sila eh, no?
Oo.
May batang
Nasa ano sila?
Bye.
Water slide. Ano no? Oh,
Grabe. <laughs> First time kong nakaranas ng ganito.
Mm.
Dahil sa pag-ibig. <laughs> Dahil sa pag-ibig.
Mm.
<laughs> Hahamakin ang lahat. Maabot ka lamang, di ba?
Oo.
Ayan. So magkasama tayo.
Wala na.
Ayan po. Ay, salamat. Sunshine after the rain. Thank you, Lord. All the glories belong to you, Jesus.
Ah,
So, yung
Ako na, abaw dia.
Ha? Ayaw dito lang, eh.
Abaw dia.
Lapos lang nato.